So, good morning guys for today's video di ay no. Kay mao na ni akong giingon sa sige na ko balik-balik aning Commonwealth. Wa na nasakpan na gajud ko. Ingon bitaw ko nga di na ko unya. Unsa man kuno nga magbalik-balik man ta dinhi. So mao to guys, nasakpan ko. Ingon siya one way kuno to, ingon ko di man ko mosulod didto. Iya man jud kong gipugos nga kuan kay ba man ko sa one way pud di mo no. Hingilid ra gani kuno kay magkuha ko sa akong cellphone kay mo chat ko asar to akong isundo kay nagbaktas na lagi gika circle kay ano sobrang kusog kaayo sa ulan ba. Unya mao to nga na ingon ko nga sige ako na lang makasundoon kay luoy pud no. Wag ka mo kay magbaktas. Bawa na tas bukid na natas syudad. So, mao to layo kayo gibaktas. Nya ingon man siya ngit-ngit ako do, so akong gisundo. Kay lisod pod no og di na to tabangan. Aw, mao to. Sos kay ingon man siya, kanina ra ka nako gipituhan. Ingon ko di pugo kadungog lagi kay naka full face ko ya kusog kayo ulan. So ingon to siya nga, aris kilid ko ang lisensya nimo. Ah, akong gihatag akong lisensya. Kay ako man kuno kung tikitan, jatok tito okay biya no. Mahal kaayo ingon ko di ko. Hindi ko mobayad ana. Kay ngano no, di bi ako mosulod didto. Yan na, mukuan ni katoki na yan na. Ingon ko nga, nay Ginoo ko di mahal kayo na no. Diya mo to nga ingon ko nga kailangan ka jud na nga dili mo kumusulod. Da makipag kuan ka jud ko nakipag argue jud ko niya ba. Unya kay di man jud siya mosugot. Pida jud ning mga kuan oy. Mo to nga wa jud siya mosugot. Ingon ko magbayad na lang ko. Ako'y nagbuot ingon ko ingani na lang atong buhaton no. Kay igutom na ba ako hasol kaayo. Ingana siya. Da, ingon po ko nga eh, ingon siya nga kanang ay dili na pwede kay kuan ko nga kahasol na kaayo di bi ako mosulod bahala ka diha oy. Nad wa gid jud nadab nadagan ng hurim-hurim no. So mo to ingon ko nga kanang igasta ingani na lang buhaton nato. Tapos kay mo uli na ko kay gigutom na gud ko kay kusog na kayo lang basa na kaayo ko ba nya layo, layo pa pitong amo biya. So mo to nga niingon ko nga kanang ay sige na lamang god. So mo to nga kadugay sugot siya na mo to nga ingon ko nga dah bahala ka mo balik-balik gyapon ko aning Commonwealth no magpasiaw gyapon ko. Pero di man gud to na ako sala guys, bahala na jud si oy. Diya mo to nga ingon ko nga mouli na ko, salamat kaayo. Da bye.